Hey, hello! Good morning or yeah, good morning pa. So for today's video, um, papakita ko lang sa inyo kung paano magtanggal ng sticker ng or decals ng inyong motor. Kasi yung sa motor ko ngayon, tatanggalin ko yung, yung stock ng mga decals kasi magpapagawa ako ng bago. Yung customized na decals na nakita ko. Uh, gusto kong palagyan ng sticker, then para maiba naman yung um, itsura niya. So papakita ko sa inyo, mabilis lang to kung paano magtanggal. Sa mga alam na kung paano gawin to, pwede nyo nang skip ang video na to. Pero pag uh, yung sa iba na hindi pa alam, so stick, um, panoorin nyo lang yung video na to para um, matuto or malaman nyo rin para mag, paano magtanggal ng decals na stock ng mga motor nyo pag gusto nyong palitan yung decals or sticker ng motor, specifically yung sa tangke or sa tank ng motor. So simple lang, so sundan nyo lang. So nandito na tayo ngayon sa labas. So actually nasimulan ko na siya, natanggal ko na yung sa harapan. Pero naisip ko parang pwedeng gawing content to ah. Kaya papakita ko sa inyo kung paano gagawin. Simple lang naman yung gagawin dyan. Kita nyo yan yung takure. So magiinit lang kayo ng tubig. Yeah, mainit lang na tubig. Then, ganito kung gawin nyo. Ibuhos nyo sa may sticker na gusto nyong tanggalin. Ito sa akin yung sa kay Kit. Yung sa Keeway Cafe Racer one five two. Ganito lang oh. Hindi ko na tinanggal. Kasi ito lang naman yung muna yung sticker na tatanggalin ko. Ayan. Tapos, unti-unti na yung matatanggal. Kahit kamayin nyo na lang. Ayan o. So again, ito sa mga hindi pa marunong kung paano tanggalin ng malinis yung mga stock na decals then sticker ng motor nila. Ayan, kita nyo natatanggal. Then yung mga tira-tira yung ganito, tatanggal na lang ng sabon yan o yung dishwashing liquid.
Mainit kasi para um, lumambot yung matigas na pandikit. Yun, nyo. Tanggal na siya. Kasi dito ko siya palalagyan ng bagong sticker. Dito. Tsaka dito. Okay, ganun din sa iba. Ganun mga sticker na yan. Pag gusto nyo rin tanggalin, yun lang yung gagawin nyo. Okay. Sa taas, same process. So, yun lang. Okay, so, kita nyo, yun lang. Simple lang, di ba? Mag-init ka lang ng tubig, then buhos mo lang dun sa sticker na gusto mong tanggalin. Yun na yun. Same process lang gawin mo sa lahat. Uh, kung may blower kayo, mas okay. Yung electric na blower, yung heater, uh, heat gun, mas maganda din yun kung meron kayo nun kasi mas mainit, mas madaling lumambot yung uh, glue ng decals or ng sticker na nakakapit sa motor nyo. Mas madali siyang tanggalin. So, mas okay yun. Pero pag wala kayong budget, pwede na yun. Mag-init lang kayo ng tubig, ibuhos nyo dun sa may sticker, then um, babad nyo na siya ng mga ten seconds lang siguro. Kasi pag mainit na mainit or bagong kulo yung tubig, mas madali niya parang palambutin yung glue ng decals or sticker na stuck sa motor nyo. So, uh, pwede rin yun. Pwede yung heat gun o mag-init ka na ng tubig pag wala kang ganun o wala kang budget na pambili ng heat gun. Okay? Sa natira ng mga glue or yeah, yung mga glue na naiwan, yung pandikit ng sticker or decals, so tanggalin nyo lang ng dishwashing liquid or ng sabon. Tatanggal na yun. Then, punasan nyo na lang. Then, pwede nyo nang lagyan ng sticker or decals na gusto nyo. So, yun lang. So, sana nakatulong. So, salamat. Then, ciao.